Ayan, so ang daming pinhole. Mayroon pa dito. Ayan, ang daming pinhole. Ayan, so ang dami. Nangyayari yun mga ka-welder pagka yung welding rod na ginagamit is matagal ng stock. So pangit ang kalalabasan pagka maraming pinhole yung tangke natin. Kasi pagdating sa tester, yung mga pinhole na maliliit, iispatan ng mga taga-tester. Lalo na pag yung welding rod ang gagamitin. Pero kung TIG yung gagamitin, hindi halatado. Hindi halatado yung spot. Okay, so sa video na to, tuturuan ko kayo para maiwasan yung maraming pinhole pag nagwi-welding ng tangke. Kahit na yung welding rod na ginagamit is matagal ng stock. Okay, so ganito gawin nyo, no? So ito yung gagamitin nating welding rod. 564 2.0 mm. So na-testing na namin to mga ka-welder. Pangit talaga siyang gamitin. Mabula. Tapos natatanggal yung pulbura pagka ginagamit, lalo na pag sa coupling. So ganito gawin nyo, no? Kung mag full weld sa takip, yung dating amperahe ko pagka hindi stock yung welding rod is 80. Ngayon, magbabawas ako. Gagawin kong 70 lang.
Ayan, 70. Tapos, ganito gawin nyo. Ayusin ko lang tong camera. Yung dating 80 ampere, babaan nyo. Gawin yung 70. Tapos, ipipreheat siya. Please, 10 seconds. Bilang lang kayo ng 1 to 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos, isindi natin. Tignan natin yung bukada. Yan. Tapos, balik-balik siya. Ganyan, para in case na bumula, matatapalan sa pangalawang balik. Okay? So, ganito. Yan, balik-balik siya. Tapos, tignan natin. So, ayan, wala siyang pinhole. So, pakita ko. Ayan, mga lods. Ayan, walang pinhole. Ngayon, itatry naman natin hindi siya ipipreheat. Okay? Kita niyo ba? Ayan. So, hindi natin ipipreheat. Tapos, hihilain lang natin. So, tignan niyo ang pagkakaiba. Okay? Tignan niyo ang pagkakaiba pag hindi na na-preheat.
Ayan. Ito yung bukada niya. Pangit talaga tong welding rod na to. Gagamitin ko. Ayan. May pinhole. Ito. Ito. So, tignan nyo. Pagkakaiba. Kita nyo ba? Ito. Pinhole. Tapos, ito pa. Butas yan mga lods. Bula. Yan. Yung kanina, walang ganyan. Yung pagkakaiba. Yan. Walang pinhole. Ito yung pangalawa. So, tapusin lang natin to. Tapos, pakita ko sa inyo. Preheat. Tapos, tingnan natin yung bukada. Yan. Balik-balik siya. Pag maganda yung welding rod, kahit huwag nang ibalik-balik. Kahit hilahin lang, okay lang. Preheat. Tapos, isusunod natin.
Para maganda yung kalabasan ng tangke. Walang spot. Ready. Yan, so malapit na. O, kita ko. Lagyan natin ng ilaw. Para madilim pa rin, ha. Yan. So, linisin natin.
Ayan. Ito yung una. Tapos, ito yung pangalawa na welding rod. Yung may pinhole. Ayan. So, madilim. Hindi makita. Ayan, pinhole. Oh. Ayan. Tapos, ito. Pero pag tingnan natin dito, ayan. Walang pinhole. Ayan. Ayan, so nabawasan yung pinhole niya. So ito yung pangalawang welding rod. Doon lang nagkaroon ng pinhole. So pagka ganyan, maiwasan yung maraming spot. At syempre, para hindi mahirapan yung mga taga-tester. Okay? So ganun lang mga ka-welder ang gawin nyo kung sakaling stuck na yung welding rod na ginagamit nyo. Una, magbawas kayo ng amperahe, tapos i-preheat siya. Then, tignan yung bukada, tapos balik-balik siya. Para in case na bumula, matatapalan sa pangalawang balik. Okay? So hanggang dito na lang muna mga ka-welder. Maraming salamat sa panonood.